Kami, may module po yung aking dalaga.
Hmm. Oh. Eight.
Tsaka yung aking asawa tinuturuan. Nahihilo ako sa ano, sa
Mm.
pinag-aaralan ng anak ko. Yung iba hindi ko alam.
Hmm. Hmm.
Buti na lang ano, mababa lang ang pinag-aralan ko. Kahit paano may konti akong nalalaman. Hindi yung nagtatali-talinuhan na wala naman dunong. Kaya mahirap yon. Tama lang naman. Di ba anak?
Apa.
Hmm.
Aba naman, labas naman yung sinusulat mo na.
Hmm.
Hmm.
Tingnan mo maigi ah, yung sinusulat mo.
Ayan, tapos oh. Hmm.
Naki, nakaubad pa si Papa.
O. O lang, O lang yan, O.
Init.
Hmm. Oh.
Init ng panahon mga brothers.
Baba ka na. Hmm, baba na.
Kaya nandito kami sa uh, ano ng mga manok oh, ayan.
Hmm.
Pati yung mga alaga kong manok, hinihingal oh.
Hmm.
Yun.
Hmm, yun.
Sa init ng panahon.
Hmm.
Galing kaming Alaminos kanina nagtrabaho.
Hmm.
Natapos namin ng
Hmm, tapos na.
Papa, tapos na ako.
maaga. O teka muna, tapahingayin ko muna isip ko kung mayroon pang ipapahinga. Doon muna sa tama o mali. Muna, ayan.
Tama o mali yan, oh.
Basahin mo maigi. Ayan. Yan ba yun? Yung sa taas, ayan o.
Oo. Oo.
Ayan.
Hmm.
Aralin Panlipunan.
Mhm.
Sa sobrang init ng panahon mga brothers, yung mga dahon na natutuyo.
Hmm. Hmm.
Malaman kung ano ang gagawin sa sobrang init.
Tama o mali yan, Mario?
Sige mga brothers, hanggang sa muli. YouTube channel Mario Buricao.
Mar.